Andito na kami.
No? So, andito po tayo ngayon sa China.
<laughs>
Kasama namin si ano, sa, sampung vlogger tayo insan, no?
Ayan.
Mga ilan matanda.
Ang dami pala tayo dito.
Basta atin ang West Philippine Sea.
Ayan, ang dami ang dami ng ano, ang dami ng, ah, ano, ah.
Si Koy, dito rin si Koy.
Ayan, so ayan mga kapatid.
So,
Ang dami, gusto ko sana mag-costume, eh.
ngayon po, nasa ano tayo, Shenzhen.
Nakapag-ano, nakapag-live ako kasi nakabili pa ako ng four nine nine.
Shenzhen, China po kami.
Ang mahal ng signal din dito. Sobra, tas ang lamig. So, tiis-tiis muna tayo mga kapatid.
Babati muna, ma'am. Nakalive na.
Nandito ka pala. Sa Takeru, oh.
Oh, andito ka rin?
Dito pa.
Andito ka rin? Sa TikTok, ah. Pa-picture, may pa-picture.
Gumagana internet mo?
Oh, uy, sikat. Andito rin yung sikat na vlogger, oh. Dami, oh. Oh, sikat, oh.
Pwede pa
Teka, uy, teka lang. Andito ka rin?
Andito kayo?
Andito ka rin?
Magandang dito rin.
Grabe.
Ano ginagawa niyo dito?
Nagkita-kita tayo ah.
Ala.
Oy, nandun na sa baba.
<laughs> Ayan, so ito mga kapatid. Hello po Tita Liberty Arcega from, ah, Laguna. Maraming salamat po sa panonood dito sa ating channel. Then magliliwaliw lang muna kami ngayon bago kami, ah, tumambling-tumbling mamaya. <laughs> Ayan, hello B N K, um, Jose P. Hello po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa pagbisita dito sa ating channel. Ayan. Oh. Nandito po kami ngayon. Ayan.
Rally kami.
Ayan, nandito magra-rally.
Hindi, joke lang ha.
Ayan, mga kapatid. Ayan, ah, dumaan kami dyan. Uy, teka lang, teka lang, teka lang. Di ba sikat na vlogger to? Sikat na vlogger to.
Uy, may sikat. May sikat din dito na vlog.
Uy, anong ginagawa mo dito? Sikat na vlogger to, ah.
Babawiin natin yung West Philippines.
<laughs> Oh, oh. Ayan mga kapatid, sikat na vlogger na.
Yes, ano, uh, Juliet Jonas.
Nakita natin yung mga sikat na vlogger, ah.
Ah, uh, sa sunod na araw po ata pupunta kaming Macau.
Grabe, ang lamig dito. Koy, nagkita ang vlogger na makabayan, mabuhay kayo lahat. Maraming salamat po, Per Pablido. Nag-live lang ako para ano, ah, ayaw na namin, ayaw ko itago sa inyo, nandito kami.
Ano ginagawa?
Kasi importante.
Wala pa kaming tulong.
Pupunta dito yung isa eh, si ano, alam mo na, si Dutch. Kaya dito tayo. Walang maniniwala muli sa ano, solid, ah, solid ano tayo, alyansa tayo. Hindi, pero nandito kami para magliwaliw lang. Wala kaming ano, wala kaming planong umano sa inyo, bahala kayo.
Wait lang ah. So, andyan si ano.
Hindi, nag-, nag-, nagulat nga po ako mga kabayan, dito, andito si Takeru. Takeru, nagulat nga rin ako eh.
Punta dito si Koy.
Eh, eh, sakto lang naman dito ko namamasyal ako ngayon. Di ba?
So, andito ngayon si si Biyahe ni Koy, si Makmak, si Ballpoint Man, si Insan Mike nandun.
Biyahe ni Koy. Ayan.
Si Insan Mike.
Kuha mo yung mga ano.
Ayan, oh.
Oh, ito, ito, wow.
Okay. So now everyone.
Pakita mo, pakita mo yung mga...
Dami, oh.
Mga Tagalog.
Sige, picture mo ako, bala.
Pwede ba yan?
Tutok mo sa mukha! Ano ba? Ba't di mo itutok sa mukha? Putang ina. Oh, di ba? Oh, di ba? <laughs>
Pilipino? Pilipino. Pili
Ay, sorry, Alvin.
No worry, no worry. Easy. Yeah. Just uh, enjoy. Yeah. Just enjoy. Boss, later I will show them to the pass by the food center. Yeah. And then I will tell them the meeting point. Okay. And then they can uh, walk around by themselves.
Ayan, kasama ba yan si ay hindi dun, nai nagulat
Natin namin sa hotel, baka doon kami
And then
nagulat ako kasi kasama rin pala sila dito, nagkita-kita lang kami.
makagawa ng content. Pero maganda kami, hindi masyadong
Pero mamaya kalas-kalas na kami ng mga ano, ng destination. Uy, tinatanong nila kasama kasama daw ba't ba't nandito ka daw?
Oh.
Sabi ko, nagkita lang kami dito pero mamaya hindi mag
Hindi ko nga alam paano ko napunta dito. Pagkagising ko sa bus, nandito na ako.
Naku, eh. Hinahanap po, ito si Mima ho, "Mima, ba't ka daw nandidito?" Eh, sabi ko, magkanya-kanya po lahat, eh, na nagkakita-kita lang dito, eh.
Mas, mas nakita-kita lang kami dito nang hindi sinasadya.
Oh, ayan oh, na ayun oh, nakita niyo na mga kababayan. Oh, hindi sinasadya, sa tiyempo lang nandidito kaming lahat.
Masarap yan.
Uy, tikman natin yung mga pagkain na ganyan.
Masarap yan.
Oh, 'di tara na, kainin na natin.
Masarap mo.
<laughs> Masarap daw 'to, maga how much?
Masarap daw to.
How much? Ha?
twenty-five bro lang oh.
twenty-five?
Ay, yung ano oh.
This one? Radish sirloin?
Eh, hindi pa ako gutom eh. Mamaya pa kakain. Di pa, di, di pa ako gutom, di pa ako gutom.
Ay, kada doon
Ano, ay sorry, sorry. Kaso naka-live pa ako, eh. Masarap kumain, eh.
Kaya ang grabe yung mahal. <coughs> So, oo nga pala, no? So, kami nagpapaalam muna kami, no?
Ayan.
Na medyo busy kami sa umaga.
Mabuhay ang mga vlogger ni B B.
So, bali makapag-update po kami sa mga content namin bandang gabi na.
<chuckles> Eh, nagkita-kita lang kami dito, hindi po sinasadya yun.
So, bali ngayon, andito kami ngayon sa Shenzhen.
Nagkita-kita lang kami dito mga kababayan.
Hindi, ito to. Di ba maganda tanongin dito? Pre, itong Shenzhen, itong Shenzhen, city sa China. Pero ang ang unlad, no? Hindi hindi pa ito yung pinaka main city.
Saan kayo bukas idol?
Pero ang unlad.
Ah, di ko alam saan destination ng iba, eh.
Oo. Grabe, iba, ibang level.
Update namin kayo.
Maganda.
Oh, wala wala si brother, eh. Alam niyo ba 'to? Ito yung sikat na ano na may nagsho-show.
Just actually, hello. Yeah. The food center is right there.
Joey Bantot, Joey Bantot. Oy, Joey Bantot, di ba, di ba ano ka?
Ayan, good day watching you from Riyadh. Hayaan niyo magla-live na ako na nakaganito, tinatanong na ako nila, eh.
Ang hirap kasi magsalita ng iliwan. Ay, baka maano tayo.
Makabuelo, no?
Di makabuelo. Di makabuelo, di, di, di tayo makabuelo dito. O, so si Ballpoint Man.
Naka-ano ako, para makapag-live bumili muna ako ng ano, ng four nine nine. Diyos ko po, ang mahal ng ano, napakamahal. Ah, okey. Napakamahal. Para lang, ah, para lang makapag-livestream ako four nine nine ang binayaran ko. Ayan, mabuhay kayo, ayan salamat po. What is this? Hindi pagkain 'no. Hello, bro koy, bro. Hindi, kakain muna ako. Kasi masarap kumain ngayon. Sa totoo lang. Fo-food trip talaga ako. Dahil nabitin ako kanina. Dahil nabitin ako. Kakain ako boss dahil nabitin ako kanina.
Ano, mamaya ka na bumili niyan.
Ha?
Mamaya na.
Mamaya na, bakit? Eh, magsisipagkain na kayo, eh.
Ano, ano sabi ng mga ano? Ha? Wala pa kaming tulog, putang ina.
Eh, ano, eh.
Wala pa kaming tulog.
Kamatis, <laughs> ano daw, team diaper.
Ah.
<laughs> Uy, ganito ba?
Ano diaper?
May team diaper ba na nakakapunta dito?
Um, putang ina.
Tigas ng mukha nung kabayo na yun, ah. May rice din ba diyan, boss?
Wala.
Ano ano yan?
Kay Tantan yan.
An an ano ba yan?
Ah, Antan, ano? Ikaw na magtimpla. Dali, bilis.
Ito sa atin, no?
Bilisan mo kasi nawala na tayo.
Hindi, ayun sila manonood, oh.
Oo, oh, manonood.
Manonood lang sila, eh. Kaka eh, kung manonood sila boss, kakain na lang muna ako dito.
Manonood ba sila?
Oo.
Eh di, pupunta tayong Great Wall eh. Ayun oh.
Great Wall. Ayan, oh, ayan manood kayo, sama namin kayo. Sila si Boss Jen kasama rin namin, eh. Boss Jen, paano ka napadpad dito, Boss Jen?
Bitbit ako ni Boss Mike.
<laughs> Dinala sa maleta. <laughs> Nagulat na lang ako pagkabiyahe ko andito hindi, nagkita-kita lang kami sa ano, nag ah, kanya-kanya kami ng ano, kanya-kanya kami ng flight. So, hindi kami sama-sama para malaman ninyo. Ayan, nagpapahinga kasi stress, eh. Pagbaba na naman namin ng Manila, bakbakan na naman dun mga kababayan. Grabe, oh, parang ang hirap pala mag-livestream dito. Kailangan ko pang magbayad ng four nine nine para makapag-livestream ako. Diyos ko po.
Ano, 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 may sasabihin ako.
Bakit?
Hindi, nagse-celebrate kami kasi naluklok si Attorney Claire Castro.
<laughs> Putang ina yan, patay tayo diyan.
Don!
<laughs> Patay tayo dyan. Dahil ano, dahil ano, yung pala celebration, dahil uh, ano, ako, issue ka na naman ni ano, ni ano, ni Kabayo. <laughs> Ah, kami kakain tayo. Hello, Boss Mike, yan.
Yeah.
Sa ano lang, Facebook.
Hello. Everybody's here? Yeah. Hello, everyone.
Yeah,
Please come here. Please come here.
Yeah.
Yeah.
ito yung tour guide namin.
Hello, everyone. Yeah. Come here.
Alright.
Come here. I will tell you the meeting point now because uh, it's good for me and good for you to
Ay, hindi po Hong Kong to.
Yes.
okay.
Wala po kami sa Hong Kong.
Our meeting point seven thirty.
Wala po kami sa Hong Kong ngayon.
Seven thirty.
seven thirty.
Yeah, seven thirty. Okay. Uh, no, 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 no.
Pwede yan eh.
See, hello. Uh, are you clear now?
Mingi China.
Uh, seven thirty, we meet here.
Yeah.
We meet here, okay?
Okay.
And now I'm gonna show you the way to the Great Wall of China.
Ay.
Okay.
And then, and then how to come back here. I also will show you.
Okay.
Okay. Hello.
Okay, let's go, let's go.
And remember, hello, remember, uh, in the hotel, no food. You need to have your dinner here, okay? Yeah, this way.
Yun naman pala.
Right. Yes. Nasa ano kami.
Live na lang.
Ano, pinatawag kami. Uh, pinatawag kami ng uh, uh, ng uh, China. Marami kami dito mga boss. Ito pa yung mga bossing namin, kasama namin, no? Ayan sila bossing, oh. Oh, hindi ko napapakita. Kasama rin namin ngayon. Boss, oh, pinatawag tayo ng ano? Ng uh, punong ministro.
Pinatawag siya ni Xi, Xi Jinping.
Basta ako nagse-celebrate, basta alam ko nagse-celebrate tayo.
Hello. Nagse-celebrate lang kami kasi si Attorney Claire
Naluklok.
naluklok.
Daing pagkain.
Yung amoy pa lang, nagugutom na ako. Alright. O, dali, kasama ko kayo. Si M T andito rin, no.
Ay, oh, merong ano, oh, yung parang,
Ayan. Ayan, enjoy muna tayo. Mamaya live stream po tayo mga kapatid.
hindi ako nagpipicture, di ko rin mapopost.
Mga ganito pala sila dito. Hello.
Hello. Friendly. Yeah. Di ba amoy dito? Oh, may durian, may durian. May pagkain dito. May Jollibee.
Pwede pala magsuot nun eh. Ano to? Ano to?
So, kaya sila guys, ang gagawa ng bahay. Ang dami pa talaga ng sa Sara. Nakita si ano, Joey Bantot. Di ba si Joey Bantot mga kababayan, kaya naman nagkakaroon ng Diba? So ngayon, nakita natin si Joey Bantot.
Grabe oh.
Joey Bantot. Sabi ni Joey Bantot, humingi daw po ng tulong si Luistro doon po sa lobby ni Sara Duterte. Napakasinungaling mo talaga, di ba? Ang baho-baho pa na sinungaling ka pa. Oh. Una, alam, alam, alam mo sinasabi niyo eh.
Nandito na kami sa ano.
Dapat alam niyo kung anong ibig sabihin ng paratang doon sa opinion.
The same way to go back. The same way to go back. You know?
Nakita ko eh, trending si Joey Bantot na naman,
Yeah. You go.
Yeah.
nagbintang eh.
Anyway mga kapatid, magpapaalam muna ako sa inyo.
Munting tinig Sabi ni, sabi ni Joey Bantot, di ba kilala ni Joey Bantot?
Babalik po ako mamaya ha. Ah, parang uh, si Munting Tinig. Ay, ay oo.
Sabi ni Joey.
Uy, Munting Tinig, andito ka din daw pala.
Yes, of course. Hello.
<laughs> Ay, good.
O, di si Munting Tinig, oh.
Hindi, nagkita-kita lang kami sa airport.
How are you? Ayun. Hindi, nagkita lang kami.
Yun ako, yun ako sa akin ito. Hindi, sabi ni Joey Bantot,
Oo.
The same way.
si Luistro daw, ano?
Ingat-ingat mga kabayan, babalik po ako mamaya ha.
Di ba tinago niya rin asawa niya oh. Nung panahon ni Digong kasi napapatay ni Digong. Oh. Tapos daw ang ending daw, humingi